Good morning mga kalab! So ngayon po, ang oras po ngayon is alas 4 po ng madaling araw at ngayon po ay sahod day. Ayan, so syempre pag sahod day talaga kami po eh talagang natataranta na din na bilhin yung mga kailangan na dapat bilhin. Naalala ko dati kapag nakasahod kami, pinapagawa namin agad ng bahay. Ayan, pero sa ngayon po mga kalab, napapansin niyo naman po yung mga viewers namin ay maliliit na. Eh syempre dapat kailangan talaga na limit-limit yung bibilihin namin ng mga kailangan. Lalong-lalo na sa bahay namin na hindi pa talaga siya natapos na ipagawa dahil yung sahod po namin eh talagang hindi na talaga siya pangbahay talaga na ano. So yung ano lang talaga is yung sahod namin is pangbayad na sa kuryente, sa tubig, ganon. At syempre sa ano din namin sa mga pagkain namin, ganon na yung naaano namin mga kalab. At alam niyo naman 'di ba, nagbibigay din kami every month sa mga magulang namin. Hindi naman siya gaanong kalakihan pero at least meron, 'di ba? Ayan, at talagang madami na siyang bayarin, lalong-lalo na pag wifi, 'di ba? Tapos nung sahod namin is bumili po kami ng baboy, mga biik. At siguro ngayon is dadagdagan namin yung biik mga kalab. Kasi talaga dapat yung bibilhin talaga namin sa sahod ngayon is drone talaga, 'di ba? Kasi para makita nyo naman din po. Pero napag ano namin, medyo kulang pa siya. So yung ibibili namin na drone, ibibili na lang po namin ng biik para mas dumoble pa kapag nakaano tayo ng baboy. Kaya ngayon po is pupunta po kami ngayon ng Butuan City dahil nag-recommend po si Mama Inday na mura lang daw yung <clears throat> mga hotdog, mga lumpia, suriso, ganon. So doon tayo pupunta mga kalab, bibili tayo, mag-grocery tayo for today's vlog. Ayan, at ngayon po mga kalab is, yun nga, para mag-aalas 5 na yata. Ngayon po is pupunta na po tayo doon sa Butuan City. Yan si Giselle, oh. Diba madaling araw na? So, let's go!
There's a new day that will come again tomorrow.
There's a new day to wash away the pain.
So ngayon po mga kalab is andito na po tayo sa Langihan, Butuan City. Ayan. So dito po talaga nagabili po sila Mama Inday. My God. Ang daming tao. Alam niyo mga kalab, until now talagang nahihiya pa din talaga kami mag-vlog sa madaming tao in public. Kasi pa naman, di naman natin ano yung ibang tao mga kalab, no? Di natin kasabay kung sasabay ba sila sa mga trip natin. Pero ito laban lang mga kalab kasi kailangan mag-vlog.
Ito,
No?
patakingan ba?
So ngayon mga kalab is andito na po kami sa Langihan, Butuan City. So si Francis yung nakakaalam kasi kasama siya nung pumunta siya dito, si Papa. Papa, be? Wala. Hi! Hi, ma'am. <laughs> Pretty. Ay, naalala ko dati mga kalab, dito si Mama Inday.
Saan nakabutang itong virus?
Ha?
Virus.
Kanay mo na di ah. So ito yung mga bibilihin natin mga kalab.
Tuyo ko sa nato dito kay mangita sa atong virus ba? Virus ang nakatulog ba?
Actually, ito yung pinaka-main na sadya namin mga kalab. Dito bumibili sila Mama Inday tapos binibenta nila sa tindahan nila. Ito, pangbaon lang po talaga ito ni Giselle.
Wala yan ito.
Sila?
30 na.
Ha?
Nani nani te? Nani 35.
Sila to eh.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart won't.
So talagang dinamihan na po namin mga kalab para di na kami magbalik. Malayo pa mga Magallanes pa. Sige, salamat. Ano? <laughs>
Baklay, balbacoa. Balbacoa. Ilang kilo na te?
Tagpila te? Ano? Oh, sige te. Sa kilo. Ay, sulitin na namin mga kalab na bumili dito dahil madami po talaga. Unsa ni te?
Baklay, laman loob ni sa
Ay, gagaw ni mo, haya.
Ama.
Mo.
Ayan no. Kasi namin makalab.
Kinusan niya. Ah. Salamat. Di ah.
Usay ko ay.
So, ayan mga kalab, uuwi na po kami dahil nakabili na po kami ng mga ano, nakabili na kami ng, ito na po lahat. So ayan, naalala ko dati mga kalab, dito po, nag, ano po si Mama, nag-display po ng isda. O, diba? Labasera kasi si Mama Inday.
Show you what I wish I knew.
6 a.m. pa, o, diba? Ngayon po ay uuwi tayo dahil bibili na naman po tayo ng bigas.
Believe the other ring on my wrist is gold.
Wow, ang dami ng chicharon.
When I return from my, I'm remembering the words you told me.
Ha? Ayan, nandito na tayo sa pagbibilhan ng bigas. Grabe, ang daming bigas mga kalove, oh. So ito pala yung pinaka-main po na bumibili po yung mga may mga city, ganun ba? Sa mga malalaking tindahan para magbenta ng ano. Ang sarado pa? Ano ito ah?
Together, take me back
<clears throat> Ito yung mga bigas. So, andito na kami sa loob mga kalove. Ayan. Di ba mga bigasan nila oh? Pak, ang daming bigas. Diyos ko kung ganito kadami yung bigas natin. So mag-aantay lang kami ng ilang saglit dahil wala pa daw yung mismong nag-aano dito. Pero yung mga trabahador nila andito na. Yun yung mga bigasan. Muna.
Ito po yung bigas. Kunan mo na yung pakpak. Matatagpuan lang dito mga kalab sa Los Angeles mga kalab.
Sa Agusan, Los Angeles, Agusan del Norte, ayan.
Sumil, oh.
So sa Mindanao, o di ba? Masagana talaga ang Mindanao sa mga bigasan. Bale yung mga bigas nila, dito lang din nila inaano, tinatanim doon sa kabila, diyan, andun din po.
26 siguro.
Ha?
26.
Oh.
5.25.
Oh, parang golden. Ito na.
Kanang golden sa palit.
Wow. Ito yung mga bigasan nila mga kalove. Pagkuan na oh. Tapos yung kanilang galing mga kalove, galing po dito sa Bisaya, yung machine nila para magaling po yung mga bigas. Ayan oh. Pak. Daming bigas.
Golden rice. Ano lang ba?
So yung ang binili po namin ay golden rice. So naghahalaga lang po siya ng 2.6, di ba? Ang dami. Tsara, dami. Uy, ay pa oh. Wow.
Bigasan.
Nung nagnegosyo kami ng baboy talaga, nung ano pa talaga, nung nag-start pa kami nag-vlog, tapos nakakasahod na, di ba nag-ano tayo na magnegosyo ng baboy, ano. Tapos, isa din po sa ano namin mga kalab na magnegosyo ng bigasan. Ayun, so, para sa akin mga kalab, talagang mag-click-click kasi yan, kasi di ba yung pang ano kasi ng tao is yung kanin, di ba? So, comment below if okay ba mga kalab yung pagninegosyo ng bigasan. Pero so, ayun mga kalab, andito na po kami sa bahay. At ito po yung mga nabili namin mga kalab, mga tosino, hotdog. Ayan, so ito po ay mga ulam po ni Giselle. O, diba? So, ito yung mga nabili naming ulam. At ito rin po, may balbakwa kami dito. So, ito po ay uulamin po ni Giselle mga kalab pag may pasok. Grabe, noon mga kalab, nakukuha ko yung mga ganito kasi si Mama Inday, palagi kasi akong, kami ni Yunilin, palagi kaming pinaghahandaan talaga ng mauulam namin everyday, kada ano, kasi nagbibenta si Mama kasi, labasira kasi si Mama, kaya talagang hindi pwede na, hindi talaga kami makano ng ulam. Tapos dinadalhan din kami ng mga burger ni Mama, pag galing siya sa isda, sa pangingisda, pag galing siya sa pagtitinda ng isda, di ba ang swerte na namin ng ganun mga kalab. Kaya nadala ko siya ngayon mga kalab na mag-ano ng ganito para syempre magkaroon tayo ng masasarap na pagkain. So ngayon po mga kalab, isa dito kami ngayon sa Cabadbaran City dahil bibili po kami ng pagkain po ng baboy, which is Ultra Pack Starter dahil maliliit pa sila mga kalab. So let's go!
So sa mga nagtatanong kung ano po yung aming pagkain po sa mga biik, ito po, Ultra Pack Starter po pag medyo malalaki na sila mga kalab kaysa mga biik na ganon. So yun yung pinapakain namin sa kanila kasi proven and tested na mas mabilis silang tumaba at lumaki kapag Ultra Pack po ang ginagamit. So nagbili kami ng pagkain sa baboy at nagpapabili din po sila Mama Inday ng kanilang pagkain sa baboy. So andito na po kami sa bahay namin. Yan kung napapansin niyo po mga kalove, no, hindi pa tapos yung bahay namin. Kasi alam niyo naman, di ba, yung sahod kasi namin sa YouTube, eh di naman siya gaano kalaki. Pero malaki pa din naman kung tutuusin. Pero compared lang po sa mga nagdaang mga buwan, last year, eh napakalaki talaga. Kaya kung napapansin niyo po, di pa talaga natatapos yung bahay namin. Kaya ito po yung bahay namin mga kalove, di pa siya natatapos. Yung sa kesame niya, di pa siya natapos. Ayan. Tapos dito din. Tapos dito sa aming kwarto. So, kunting ano na lang po mga kalove, gastos nito is matatapos na talaga. 'Di ba alam nyo naman, di kami agad nagpatapos sa bahay namin kasi yung una talaga is nung nagrenta kami sa fish pond, 'di ba? So, kaka 1 year lang namin sa fish pond. So, lahat po ng mga sahod namin is andun po sa fish pond. Like nung pag re-renovate po sa nirentahan naming fish pond, tapos nung bumili po kami ng bangus, pero maliit lang talaga siya, pinapakain naman po namin. Talagang sadyang baka siguro ganun lang talaga ang tubig doon. At pati na din po ila Mama Bibi. So isa din po na nag-failure kami sa inilagay naming mga sugpo. <laughs> Hindi din namin ginusto. So bale yung na ano namin doon is 50,000 pero ni isa wala kaming nakuha. Dahil yun nga, may malaking isda po na nakuha kami doon, tatlo, na talagang siguro kinain po ng malaking isda yung mga sugpo. Tapos ang fish pond na yan is napaka-hassle talaga dahil medyo madami siyang pagtatalas. Di namin siya ma-renovate po ng super 100% talaga na-renovate kasi di naman po sa amin yan. Tapos yung sa baboy last month pa talaga, eh na-failure din po kami sa pag-alaga ng baboy kasi diba namatayan kami, bali 10 na mga biik yung namatay sa amin. So napagtanto ko, grabe ganun talaga yung buhay mo. Akala mo masaya ka na, pero kahit na feeling mo na andyan ka na sa finish line, pero talagang nadadown ka pa rin talaga dahil sa problema mo. Talagang sadyang masasabi ko lang talaga na kahit na anumang pagsubok sa buhay na madaming problema, di naman talaga natin maiiwasan na mag-down tayo kasi normal naman po yun. Kasi diba nag-expect tayo pero nadismaya nang di natin inasahan kasi yung excitement natin is puro masaya lang. Tapos Bibigla na lang aabot yung problema na ganon-ganon lang. So talagang kahit may problema tayo, totoo naman talaga, wala namang tao na hindi dinadamdam ang problema. Meron talaga. Kaya yung sa atin lang is kapag nadamdam natin, eh dapat hindi tayo magpa-apekto ng mas grabe talaga kasi wala talagang makakatulong sa sarili natin, no? Kasi tayo lang talaga. Ikaw lang din ang makaka-appreciate sa sarili mo. Kaya kung meron kang gustong maka-appreciate sa sarili mo o mag-ano ka ng ibang tao, huwag ka nang umasa. Kailangan mong mag-ano sa sarili mo na kaya mo to or appreciate mo yung mga nagawa mo para syempre masaya ang buhay. Kaya ito, pagpasensyahan nyo na na talaga hindi po talaga natapos yung bahay namin. Pero ang importante po, at least meron na kaming bahay, di ba? Kasi alam nyo mga kalab, kapag nagbababoy, hindi madali. Grabe, kapag nagbababoy talaga mga kalab, no, kailangan mo talaga na madami kang ano sa biik pagkain. Kasi yung sekreto kasi namin, kaya medyo sa almost 3 months and a half pa, eh nagtitimbang na siya ng mga 90 kilos up. Eh dahil nagpapakain kasi kami dito is pinapakain namin ng <clears throat> umaga, tanghali, hapon, gabi. Tapos may mga times pa na medyo pag may narinig na may tao, talagang sumisigaw yung mga biik. Kaya pinapakain talaga namin. Kaya sa pagbababo, hindi siya madali dahil <clears throat> magastos po talaga ang pag ano, lalong-lalo na na yung pagkain ng baboy, sobrang mahal. Pero pag yung tao bumili sa amin ng baboy, ang mura lang. So ngayon po mga kalabis, nandito na po kami sa bahay at ngayon po ay talagang papakainin na po namin yung... Ngayon po at nakabili na po tayo ng ating pagkain sa baboy. So lalagyan po natin ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement po para po sa, syempre, mas tataba pa sila at mas lumaki po yung kanilang timbang. Kami naglalagay kami ng King's Vita Plus. Ang nilalagay namin is mga 3. Pwede din po lumagpas siya pero kasi di naman siya po nakaka-overdose. Sa ngayon is isa lang yung ilalagay namin dahil nilagyan na namin to nung nakaraan at tapos kinontinue lang namin yung pag-vlog dahil may nilakad kami. Ayan.
Ito po yung King's Vita Plus mga kalabi, halo namin, no.
Powder po siya mga kalaw.
Kaya ganun lang. Tapos may kabo po kami para
Basta na hinaluan na po namin yan mga kalaw.
malaman natin na
Ayan. Ultra pack po yung ano namin ha.
maintenance.
Ultra pack baka naman. Update din namin kayo sa biik na nabili namin. Ito po sila. Pak. Ito na po sila. Kano saan pa nagpalit ba?
Isa na nakabuan.
Ayan, isang buwan na po ito sila.
Eh.
So sila po ay dry feed pala mga kalab.
Nag-away-away.
Ayan. At ito silang dalawa, palaaway sila mga kalab. Ito naman po yung ano ni Mama Inday.
Yung maliit.
Anong buhok ni Mama?
Wala na eh.
Wala na.
Ayun, na bahog na.
Ayan na. Ano na, apsan lagi bino.
Ito naman ito.
Grabe mga kalab, ang laki na ng baboy nila Mama Inday oh.
Dako na ato. Dako na ato.
Mabilis lang lumaki. Tignan niyo po mga kalab, kung nakita niyo po yung ano namin. Kung nakita niyo po yan mga kalab, ang liliit pa, di ba? Mas maliit pa yan. Nung bili po ni Mama Inday, 2.5 lang. Tapos tignan niyo, ang laki na. Bino. Tapos itong sa amin, 3.5. Kada isa, ang laki na din oh. Super buyag. Grabe mga kalab, iba talaga ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Nag 1 month na po sila. Kaka 1 month lang po nila. Tapos ang laki na.
Istorya na ba nga kanang black ay papangalan natin ng tapos papaanakin natin yan.
Oh, yun.
So ngayon makalab ay nagdesisyonan po namin makalab na ano, mag-aanay po kami.
Nagpagdesisyonan.
So may nabili kami na ayan po dalawa. Ito ay kulay puti ay lalaki po yan. Ito ay kulay kabang, babae po yan.
Dalawa. Ay, oh.
So yung totoy niya ay yung didi niya ay 14 lahat.
Dide.
So na-desisyonan din namin makalab na napakaganda din yung didi niya kasi yung didi niya ay bitay talaga, hindi kapareha nun sa aming mga alagang biik kasi yung totoy niya, yung didi niya ay medyo hindi labas.
Mama Pig. Hindi labas.
So ito labas talaga lahat yung totoy niya.
Oo. Ayan po. Tapos 14 daw.
Oh.
Actually, yung desisyon namin mga kalab is bibili kami ng baboy sana para gawin pong inahin. Pero napansin ni Francis na pwede siya kasi yung napagbilhan po namin na biik ay talagang maganda naman po ang kanyang lahi mga kalab. Yung kanyang mama maganda daw sabi nung nabinilhan namin dito doon.
At mabait din ito makalab, no? Yung hindi pagkapareha noon sa aming baboy na mga gat ito, mabait oh. Si Black. Black.
Bibili sana kami ng baboy ngayon pero nung pagtanong namin kay auntie, eh, kailangan pa daw na paabutin pa ng isang buwan bago siya, yung I mean yung ano ba, malutas po yung anak kasi meron naman po silang bagong nanganak daw. Tapos papaabutin pa ng lutas para syempre hindi po mabigla. Kaya syempre mag-aantay na lang po kami bago po malutas po ang bago po malutas po yung mga biik kasi para syempre pagkuha natin mga kalab is okay na kagaya nito ng pagbili natin is hindi na nila hinahanap yung kanilang nanay. Talagang makakain na sila ng mga feeds, ganon. Uy!
So, saka na kami bibili mga kalab, pero nakahanda naman po yung pera. Sa ngayon lang po, ay napagdesisyonan nga namin na ito yung gawin naming inahin dahil 14 yung kaniyang dede, tapos mas malabas yung kanyang dede, di gaya nung kay Mama Pig na medyo papasok yung kanyang dede mga kalab.
Papangalan natin yan, B. Yung isa, yung babae ay Kabang.
Kabang. Si Kabang, o si Bang, Kabang daw, si Kabang.
Kulay Kabang. Si Kabang! Din, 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 din.
Kabang, yung isa naman si Kubong. Si Kubong, si Kabang.
Kabong, si Kabong.
Si Kubong at si Kabang. O, di ba? Pinalanganan na po namin. At sana matupad mga kalab no na ma-perfect naman po yung ating pag-iinahin kasi talagang nakakatrauma talaga.
Yes.
Pero ganoon talaga yung negosyo, palaging malulugi, ganyan. Talagang ang pagninegosyo, isa din talagang sugal. Kailangan mong isugal lahat bago mo makamit yung mga ganon, di ba? Maraming salamat po sa lahat po ng nanonood ng aming vlogs at sana po i-like, i-share at comment nyo po itong video na to para syempre mas ma-recommend po tayo ni YouTube. Ayan.
Yes.
At syempre, i-follow nyo po yung aming Facebook page dahil nasa 825K followers na po tayo at malapit na po tayo mag 1M. At kapag aabot tayo ng 1M mga kalab, magsi-celebrate po tayo ng ating 1 million followers sa Facebook page.
Yes. Yes.
Ayan. So, talagang mahirap humakot po ng mga followers, di ba? Lalong-lalo na na medyo lumiliit, bumababa yung views, pero ganun talaga, medyo yung mga tao is na uumaya na din sa mga vlogs. Kaya kailangan natin gumawa ng paraan or ganyan. At least sa amin mga kalab, yung mga content namin is stay, ano lang talaga, mga simple lang, ganon. Di na kami gumagawa ng iba pang content na magpaloko sa mga tao, sa mga viewers para lang lumaki, ganyan. So kung ano lang yun po yung nasimulan namin is yun lang talaga. Basta nakadepende pa din yan sa tao kung magugustuhan ba o hindi. Ayan. Kaya maraming salamat po sa lahat po ng nanood ng aming vlog. At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel.
Please do subscribe our YouTube channel at kami ang Franully Love Team nagsasabing dapat love love!
At kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat love, love!
Kahit ano pa kanilang sasabihin, pag-ibig sa'yo ay di ko to ililihim. Pagkat mahal kita, kahit na sino pang umarang sa ating dalawa, ikaw pa rin. Walang sino mang makakahadlang sa ating pagmamahal.